Tignan nyo, Ginoong Juan, nagawa ko na ang aparatong maglalagay ng unang bato ng paaralan.
Mahusay! Ginawa mo pa ito ng walang bayad? Sino ang nagturo sa iyo?
Ang aking ama na namatay sa mga kamay ng lolo ni Don Crisostomo.
Action! Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, magsisimula na paglal- paglalagay ng unang bato sa paaralan ni Don Crisostomo Ibarra. Nais namin ikaw ang maglagay ng kutsara ito sa aparatos bilang tradisyon.
Patay na ang lalaking ito!
Elias, anong ibig sabihin nito?
Ang tao yan! May planong patayin ka!